Teach me how to rap.
Ano po ang mga mabilis?
Kahit ano, kahit ano. Yung talagang mabilis. Diba?
Bato-bato sa langit at tama ay huwag magalit. Bawal na nakasimangot, baka lalo akong pumangit pero okay lang. Di naman kami mga suplado, sumabay ka sa amin na parang naka-aeroplano sa tunog ng gitara. Kasama ng mga pinakamalupit na banda. Pati si Kiko, magaling, di ba rin? Kahit tabata, parang awit talaga, binabalik-balikan.
Ang bilis mo talaga, no? Imbitahan mo nga ang lahat ng nanonood sa atin in rap.
Ayun na.
<laughs>
Medyo hindi po ako magaling mag-impromptu.
No, that's okay.
Ayan na.
I mean, imbitahan mo ang lahat.
Salamat po. Ako po ay nag-iimbita sa inyo na bumili po ng aking bagong album, Mga Kwento ng Makata, under Universal Records. Maraming marami po akong nakasamang artist na ako rin po mismo ay tagahanga nila. So, sana po ma-experience nyo yung saya na na-experience ko nung nire-record ko yung mga kwento ng Makata.
It's a beautiful album.
Salamat po.
Paano ka sumulat ng awit?
Ako po ay
Anong ginagamit mo?
cellphone po, nagre-record lang po ako ng melody. Pero siguro kung meron man po akong importanteng ginagawa pag gumagawa po ako ng song, nilalagay ko po yung sarili ko dun sa taong sinusulat ko. So,
Kaya makatotohanan yung kwento.
yun po yung sa tingin kong tama eh.
Serena at Ebe Dancel, ang iyong kasamang mga awit dito sa awit ito.
Opo. Opo.
Maraming salamat.
Salamat, sir. Salamat po.
Maraming salamat sa inyong respeto, sa inyong pagmamahal. Ika nga sa mga bakla, sa LGBT community.
Salamat din po for having me.
Gloc-9, maraming salamat.
Salamat po. Salamat po.
Gloc-9, ikaw na.
Hindi, Tito Boy. Ikaw na.